Ang sulat sa mga Hebreo. Ikatlong kabanata. Mga kapatid, sa pananampalataya at kasama sa pagkakatawag ng Diyos, alalahanin niyo si Jesus ang sinugo ng Diyos upang maging dakilang pari ng ating pananampalataya. Tapat siya sa Diyos na pumili sa kanya, tulad ni Moises na naging tapat sa sambahaya ng Diyos kung ang nagtayo ng bahay ay mas marangal kaysa sa bahay, gayon din naman lalong marangal si Jesus kaysa kay Moises. Bawat bahay ay may tagapagtayo, ngunit ang Diyos lamang ang nagtayo ng lahat ng bagay. Si Moises ay naging tapat sa buong sambahaya ng Diyos bilang lingkod upang magpatotoo sa mga bagay na iyahayag sa mga darating na panahon. Subalit si Kristo ay tapat bilang anak na namumuno sa sambahayan ng Diyos at tayo ang kanyang sambahayan kung matibay ang ating pag-asa at hindi natin ito ikinahihiya. Kaya tulad ng sinabi ng Espiritu Santo, Kapag narinig nyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag maging matigas ang inyong puso tulad noong maghimagsik ang inyong mga ninuno doon sa ilang. Nang subukin nila ako, doon tinukso nila ako at sinuko gayong nakita nila ang mga ginawa ko sa loob ng apat na pung taon. Kaya't napuot ako sa kanila at sinabi ko, lagi silang lumalayo sa akin. Ang mga utos ko'y ayaw nilang sundin. Kaya't sa galit ko'y aking isinumpa. Hindi sila makakapasok sa lupaing aking inihanda upang doon sila makapagpahinga. Mga kapatid, ingatan ninyong huwag sumama ang sinuman sa inyo at mawalan ng pananampalataya hanggang sa taligtan ang Diyos na buhay. Sa halip, magtulungan kayo araw-araw habang may panahon pa upang walang sinumang madaya sa inyo at maging alipin ang kasalanan. Sapagat tayong lahat ay kasama ni Kristo sa gawain. Kung nananatili tayong matatag hanggang wakas sa ating pananalig sa Kanya. Ito nga ang sinasabi sa kasulatan. Kapag narinig nyo ngayon ang tinig ng Diyos, huwag maging matigas ang inyong ulo tulad noong maghimagsik ang inyong mga ninuno. Sino ang naghimagsik laban sa Diyos kahit na narinig nila ang kanyang tinig? Hindi ba't ang lahat ng inilabas ni Moises sa Ehipto? At kanino nagalit ang Diyos sa loob ng apat taon? Hindi ba't sa mga nagkasala at namatay sa ilang? at sino ang tinutukoy niya ng kanyang sabihin, hinding-hindi sila makakapagpahinga sa piling ko. Hindi ba't ang mga taong ayaw sumunod? Maliwanag kung ganoon na hindi sila nakapasok sa lupang pangako dahil hindi sila nanalig sa Diyos.